Magandang araw mga kaibigan, update muna tayo kay Liza Soberano. Liza Soberano, madalas nang nakikita sa limelight, na ikinatutuwa ng kanyang mga tagahanga. At todo ang raket ng dalaga sa iba't ibang proyektong ginagawa. Ang latest ngayon kay Liza Soberano ay ang pagiging ambassador niya sa nasabing sikat na brand ng cap at shades sa Seoul, Korea. Nag-launch nga ang Lacimer Seoul with Liza Soberano. At ang brand na ito ay pwede nang mabili sa Shopee. Stunning na naman ang kasintahan ni Enrique Gil, kahit pa sa ibang bansa ay nakikilala na siya. At nitong nakaraang gabi, September thirteen, eight p m, nag-live Liza Soberano sa kanya Instagram account. Na labis na ikinatuwa muli ng kanyang mga fans sa dami ng tao na nanonood at naki-join sa live ng dalaga, ay di maiwasan ang hindi mabasa lahat ang kanilang mga komento. Nasagot din ni Liza Soberano ang iba't ibang tanong sa kanya. At syempre, pati ang kanyang sister-in-law, to be, na si Andy Hill ay naki-join din sa live ni Hopi. Samantala, sa ngayon, tahimik lang ang King of the Hill sa kanyang bakasyon sa Europe. Sigurado, gugulatin lang niya ito, ang kanyang mga tagahanga, pero ang malinaw mga kaibigan, walang problema kina Liza at Enrique. Ang relasyon ng dalawa ay buong buo. Kung may opinion o komento kayo mga kaibigan, just type below.